Ito po ang pinapangako ko sa inyo. Kapag ako po ang iboboto ninyo, one hundred percent ng oras ko ay para sa Reina Mercedes. Gusto niyo po ba yan?
Attorney Harold Respicio, ang susunod na Vice Mayor ng Reina Mercedes!
Magandang gabi, Cutog Pequeño! Napagod ba kayo doon? Please, paituloy po ako, please! Thank you very much. Pero ito po ang pinapangako ko sa inyo. Kapag ako po ang iboboto ninyo, one hundred percent ng oras ko ay para sa Reina Mercedes. Gusto niyo po ba yan? Yes! Ito po ang pangako ko sa inyo. Gagawin ko po ang lahat para mangyari yun. Promise. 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 Mga kababayan dito sa Cutog Pequeño, lahat po ng sinabi ni Mayor Alvin Uy at sinabi ko, hindi po mangyayari lahat yun. <laughs> Kapag hindi manalo si Mayor Alvin Uy, hindi ako manalo at hindi madala itong mga kasama nating mga S G. Kaya kung gusto po natin ng pagbabago, ito po ang inyong iboto. Mayor Alvin Uy at ating mga kasamang S G. Gusto po natin yon? Sino ang Mayor ng Baguio Mercedes?